Kung iniisip nino man na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon.
Ang isinulat niya, yung utos lang ng Panginoong isulat niya. Mahigit doon, di niya isinusulat. Bagaman narinig niya, hindi niya isinulat. Kasi hindi inutos ng Diyos na isulat niya. Gaya rin naman kay Juan. Bagaman nakita niya, isusulat niya na sana, narinig niya, eh ang sabi nung tinig sa langit, eh, tatakan mo ang bagay na sinalita ng pitong kulog at huwag mong isulat. Makakatiyak tayo ngayon pagka ang eskriba o tagapagsulat ay sugo ng Diyos, may takot sa Diyos, ang isinusulat lang nila yung mga utos ng Diyos na dapat nilang isulat. Merong mga bagay na alam sila na hindi na nila isinulat kasi hindi inutos ng Diyos na isulat pa nila yung mga bagay na yon. Gaya rin naman ni Juan sa kanyang ebanghelyo, dun sa Kapitulo 20, ang sabi ni Juan dun sa 31, pakinggan niyo ang nakasulat mga kapatid.
Ngunit ang mga ito ay nangasulat upang kayo'y magsisampalataya na si Jesus.
Ang layon ng pagkasulat ay upang sumampalataya tayo dun sa nakasulat. No?
Opo.
Huwag tayong mag-speculate, magdagdag, mag-imbento. Ang sasampalatayanan natin yung nakasulat. Yun ang disiplina ng Diyos sa pananampalatayang Kristiyano. We have to believe on what was written. No more, no less. Patunayan natin sa 4:6 ng unang Korinto.
Ang mga bagay ng ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat.
Kaya ang pagkatutong itinuturo sa atin, matuto kayo, huwag ihigit sa mga bagay na nakasulat. We must not go beyond what was written. Yun ang ating matututunan, nandun tayo sasampalataya. Bakit? Balikan natin ang Juan 20:30. Ang sabi ganito.
Gumawa rin nga si Jesus ng iba't ibang maraming tanda sa harap ng kanyang mga alagad na hindi na nga susulat sa aklat na ito. Ngunit
Ang Panginoong Yesus ng maraming mga tanda sa kanyang mga alagad, sa harap ng alagad niya, na hindi na nga susulat sa aklat na ito. Sabi ni Juan, dito sa aklat ni Juan, sa Ebanghelyo ni Juan, meron siyang mga ginawang mga iba't ibang mga tanda sa harap ng mga alagad na hindi nasusulat sa aklat na ito. Ito ngayon ang lansi Dito nanlalansi at nanloloko ang mga paring Katoliko. Pakinggan nyo ha, mga kapatid, mga manggagawa, pakinggan nyo ito. Sabi ni Juan, gumawa rin nga si Jesus ng iba't ibang maraming tanda sa harap ng kanyang mga alaga na hindi nasusulat sa aklat na ito. Ang ngayon, ang isip-isipin ng mga tao sa Biblia, niisip nila agad, ay meron palang hindi nakasulat sa Biblia na mga ginawa ni Jesus. Mali yun. Mali. Jesus.
Bakit po mali?
Eh, hindi lang nakasulat sa aklat ni Juan. Pero may nakasulat sa aklat ni Lucas. Kaya makakakita ka ng milagro ni Kristo sa aklat ni Lucas, wala sa aklat ni Juan. Naintindihan mo?
Opo, hindi lang nakasulat sa aklat ni Juan, kaya ang sabi niya, gumawa rin nga si Jesus ng iba't ibang maraming tanda sa harap ng kanyang mga alagad na hindi na nga susulat sa aklat na ito. Ito lang. Yung particular na.
Aklat lang ni Juan.
Opo.
Eh kaya hindi mo nakita sa aklat ni Juan, pumunta ka kay Lucas, meron. Pumunta ka kay Mateo, meron. Pumunta ka lalo na kay Marcos. At mas marami ang mga mababasa mong milagrong ginawa ni Jesus na hindi nakasulat sa aklat ni Juan. Naintindihan mo ba yon, kapatid na Mel?
Opo, salamat sa Diyos. Ganun po pala yung kapatid na Eli. Pinagkakanlungan ito ng mga ano eh, ng mga sumisira sa Biblia, lalo ng mga pari. Yan nga pong 20:30 ng Juan, na kaya sila umiimbento pa ng kung ano-ano, dahil nga marami daw tanda na ginawa ang Panginoong Hesus, hindi naman nasusulat. Basta ganun na lang. Yung po.
Doon pumapasok yung kanilang paniniwala sa tradisyon. Yung hindi raw nakasulat sa Biblia, tradisyon daw yon. Sabi nila, tradisyon. Kaya ang Katoliko pinaniwala sa kung ano-anong mga tradisyon na inimbento ng mga papa sa Roma. Kagaya nung si Maria raw, nung mamatay, mainit-init pa, dinala na sa langit. Katawan at kaluluwa, body and soul. Yun ang aral ng Katoliko. Eh, napakamalinong aral na yon. Bakit? Eh, sinabi ni San Pablo eh, ang laman at ang buto at ang dugo hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya pagka pupunta tayo sa kaharian ng Diyos, papalitan itong ating katawan ng isang katawang walang laman at walang buto at walang dugo. Isang glorious spiritual body. Yun ang dadalhin sa langit. Eh si Maria raw, nung mamatay, dinala sa langit, body and soul. Biro mo kagaguhan niyang itinuro ng Papa sa Roma na yan. Basahin natin yung kanilang Catholic, Modern Catholic Dictionary sa page 45. Pakibasa, Sis Lou.
Ito po yan. Modern Catholic Dictionary, page 45, Assumption. The doctrine of Mary's entrance into heaven, body and soul, as defined by Pope Pius XII in 1950. The dogma declares that Mary, the Immaculate, Perpetually Virgin Mother of God, after the completion of her earthly life, was assumed body and soul into the glory of heaven.
Ano? Yan, napakalaking kagaguhan niya, napakalaking panluloko ng Katoliko yan. Na si Maria raw, ayon dun sa itinuro ni Papa Pio XII noong 1950, ay tinanggap daw si Mary, body and soul, dinala daw sa langit. E kontrang-kontra ito sa sinasabi ni Apostol Pablo sa 15:50 ng unang Korinto. Pakibasa mo.
Sinasabi ko nga ito, mga kapatid, na ang laman at ang dugo ay hindi makapagmamana ng kaharian ng Diyos, ni ang kasiraan ay magmamana ng walang kasiraan. Narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak. Sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na mag-uli na walang kasiraan at tayo'y babaguhin.
Kaya kailangan ang papasok sa langit, babaguhin. Itong may kasiraan, papalitan ng walang kasiraan. The mortal will be changed into the immortal. Ayun ang sabi sa Biblia. We will not all fall asleep, but we will all be changed. Ang sabi ni Pablo, in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump, for the trumpets shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. For this corruptible, the body, must put on incorruption, and this mortal must put on immortality. Yun ang proseso bago ka papanik sa langit. Eh si Maria lang eh, nung pumanik daw sa langit, sabi ni Papa Pio, kaya ni
Bahay.
Kapitbahay ata yan ni Kaislaw eh, si Papa Pio. May naka-invento ng katarantaduhan na itinuro sa mga Katoliko. Kaya yun daw si Maria pumanik sa langit, body and soul. Eh labag sa sinasabi ng Biblia yon dahil ang sabi ng Biblia, yung laman at buto, yung dugo, hindi makakapasok sa kaharian ng langit. Kaya bago ka pumasok doon sa araw ng paghukom, papalitan yung katawan mo. Yan. Eh di ba maliwanag na panluloko sa kapwa-tao yan, pag-iimbento ng hindi naman itinuro ng ating Panginoon? Yun ang punto. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kapatid, yung mga nakasulat, doon lang tayo dapat maniwala. Pag inimbento na, idinagdag na sa kasulatan, kagaya niyang mga dogma-dogma na yan. Ah? At saka yung mga tradi-tradisyon na yan ng Katoliko, mapanganib yan mga kapatid. Imbentong tiyak yan eh. Kasi yung laman at buto, basura sa langit yan eh. Basura yan, hindi pwedeng pumasok yan doon. Ah. Eh, tinanin yung pagkakamali. Senador naniwala sa Katoliko. Presidente naniwala sa Katoliko. Mga mahistrado ng korte naniwala sa Katoliko. Tapos kung ipagmalaki pa eh, I am a Catholic by choice. Ang sabi ng isang nasa gobyerno. Nandun kami sa television sa Channel 7 nung araw eh. Eh, ipinagtatanggol ko yung nakasulat sa Biblia. Eh, kasabi-sabi nung isang kilalang host sa television, I am a Catholic by choice. Pinagyayabang niya sa loob-loob ko, ako papagyabangan mo, eh alam ko yung relihiyon mo. Puro katarantaduhan lang ang pinagtuturo sa inyo. Biro mo, halikan mo yung kahoy. Ah? Pagkatapos eh, lumuhod ka sa kahoy at ipagprosis mo yung kahoy, malaking kagaguhan yan kung ang pag-uusapan ay Biblia. 17:29 ng Gawa. Pakibasa.
Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto, o ng pilak, o ng bato, na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao.
Kung tayo'y sa Diyos, hindi tayo dapat lang mag-isip na ang pagka-Diyos katulad ng ginto, pilak, bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Malaking katarantaduhan yan.
Maniwala kang yung dala-dala mo na yan, eh may pagka-Diyos yan at dapat igalang mo, lagyan mo bulaklak, halikan mo, luhuran mo. Malaking katarantaduhan. Yan ang ginawa ng Katolisismo sa kanyang mga miyembro. Pinasamba sa mga bagay na hindi nararapat sambahin. At tutol ang mga apostol dyan. 1:20 ng 25 ng Roma. Pakibasa.
Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang, na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa.
Kasinungalingan yan, maglingkod ka sa nilalang. Ang dapat, ang paglingkuran mo, yung lumalang. Pag naglingkod ka na sa lumalang o sa nilalang at sumamba ka na sa nilalang, eh kasinungalingan na yan eh. Kaya sabi ni Pablo, hindi man lamang natin dapat isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto, pilak, bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Ako, Sis Luz, ano?
Opo. Opo.
Nakakita ka na ng Diyos-Diyos ang ginawa sa bato.
Opo, nakakita na po ako yung parang monumento na siya, nasa bakuran.
Ah, Diyos-Diyosan yun eh, estatuan.
Opo.
Anong bato? Simyento.
Semento po, yung konkretong hinalo, tapos inayo.
Ayon. Eh, pero sa panahon ng mga alagad, sa mga apostol, may mahahalagang bato eh.
Ah, opo. Ano pong bato yun?
Kagaya ng emerald,
Opo.
kagaya ng jade.
Opo.
Ako nakakita ko ng estatwa ni Buddha, ang jade eh. Jade.
Opo. Parang kulay berde po, parang gano'n.
Galing ng mga Budista, no? Hindi lang ang ginagawa nilang statue ni Buddha eh puro bato at simento. Mahalagang bato ginagamit din nila eh, di ba?
Opo.
Oo. Kaya naglagay sila ng jade. Mahalagang metal ginagamit din nila kaya may golden Buddha eh, di ba?
Opo, pati gold ginagamit nila.
Ang kawawa naman ng Katoliko.
Bakit po?
Ang mga Diyos-Diyosa nila hanggang batong simento lang. Wala pa akong nakitang Santo Niño na brilyante eh, o diamante. Eh, hindi ba bato rin yun?
Opo.
Wala pa ako nakitang o naibenta man lang sa auction dun sa New York na isang estatwa ng Santo Niño na ginawa sa 105 carats na diamond. Wala nun. Meron silang panghihinayang sa diamante, hindi nila ginagawang Diyos-Diyusan eh, no?
Yun nga po, Brad Eli.
Parang naaapi yung Diyos-Diyusan. Parang inaapi ng Katoliko si Kristo. Kung talaga mahal niyo si Kristo at pupwedeng gamitin niya ang bato as an object of worship, ba't hindi kayo gumawa ng Kristo na platinum? O kaya ng Santo Niño na diamond? Ba't wala anon? Hanggang ngayon, wala akong nakikitang diamond na Santo Niño. Kung kayo talaga may highest regard sa inyong Diyos, you should have made an image in a diamond, using a diamond. Mas maganda pa yung mga Budista eh, gumagawa ng ginto na ano eh, no? At saka mga jade eh, mga Katoliko yung kanilang mga Diyos-Diyosan eh, mga batong ordinaryo, hindi naman masyadong mahal eh. Naghahanap nga ako ng diamond eh, na Christ, Santo Niño, na maliit na diamond. Wala akong nakita hanggang ngayon eh. Sa mga Budista, merong Jade Buddha. Oh? Pakita mo yan, Jade Buddha.
Ayan po, oh, Jade Buddha. Kulay green. Ayan, oh, jade yan.
Merong Golden Buddha. Diba?
Opo, opo.
May Golden Buddha na sabi nga nila, si Marcos daw nakahukay nun eh. <laughs> Ngayon, eh kahit na gawin mo pang Diamond Buddha o Diamond Jesus, Diamond Santo Niño, eh hindi ka pa rin dapat maniwala eh. Dahil sinasabi ng salita ng Diyos na kung tayo ay lahi ng Diyos, hindi natin marapat isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o pilak o bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Ibig sabihin, kahit na yan pa ang pinakamahal na bato, it is not worthy to reflect the glory of the God of heaven. Naintindihan mo yun, Sis Lou?
Opo, Brad Eli, kahit na yan pa ang pinakamahal na bato, hindi iyan makakapaglarawan ng kaluwalhatian ng Diyos. Hindi yan sapat para mailarawan yung kaluwalhatian ng Diyos. Yung nga sinasabi po ninyo, eh yun nga, nakikita ko po yung sa rebulto ng Katoliko, kung hindi bato, chalk, plaster of Paris yun, plastic, mga ganon. Parang napaka-cheap nga ng mga materials ang ginamit nila. Parang Kung meron nga po silang pagmamahal sa Diyos, kagaya ng sinasabi nga po ninyo na talagang totoo, yung meron kang high regard para sa iyong Diyos, kaya ginagawa mo ng larawan, eh sana ang gawin mo nga dahil pinakamamahal mo, yung Diyos na pinaglilingkuran mo na yan pala'y ginawa mo lang, eh sana platinum nga ang ginawa mo, pinakamahal na metal, platinum, gold, diamond, mga ganon. Eh hindi nga po, eh samantalang ito napaka... Tapos paggawa pa nila, pinupukpok-pokpok, tinatapakan, kinukus. Ayun nga po, kumbaga parang napaka-cheap nga po. Ah, ayan, kahoy, ang pinupukpok-pokpok sa ulo. Oh, yan.
Kaya, <clears throat> ko kung yung thinking na yon ay naging thinking din ng mga ibang mga tao. Pero ako sa thinking ko, kung if it is allowed by God that His image be reflected in stones, I would rather choose the most expensive of stones and reflect the image of my God. Pero it is not allowed. Hindi allowed yon. Hindi yun ipinapahintulot dahil yun ay kasinungalingan. Yun ang delikado sa mga tradisyon, sa mga dogma na inimbento ng mga Katoliko na wala sa Biblia. Kaya ang Kristiyano, tinuturuan tayo na maniwala tayo sa Biblia. Sinasabi naman ng Biblia kung ano ang hindi nakasulat sa kanya eh.
Sinasabi po ng Biblia kung ano ang hindi nakasulat sa kanya.
Oo. Nakasulat sa Biblia kung ano raw yung hindi nakasulat sa kanya.
Ano po hindi nakasulat sa kanya na sinasabi niya?
Oh, ito. Na hindi mo na dapat isama pa sa pagkakaabalahan mo na pag-aralan mo, pagkakaabalahan mo na kabisaduhin, ilagay sa puso't isip. Sinasabi yan sa aklat ni Juan 21:25.
At mayroon ding iba't ibang mga bagay na ginawa si Jesus na kung susulating isa-isa, ay inaakala ko na kahit sa sanglibutan ay hindi magkakasya ang mga aklat na susulatin.
Tinan mo, hindi naman turo yan eh. Hindi rin naman yan tanda o milagro. Yan ay iba't ibang bagay na ginawa ni Jesus. Mga bagay na ginawa, ordinary things in life.
At pagsusulatin mong isa-isa, pagkarami-raming libro nun. Bakit? Alam mo ba, Sis Luz, kung ano ibig sabihin?
Ano po ba?
Eh, halimbawa, si Jesus ay nung panahon niya, meron ng toothbrush.
Opo.
No?
Opo.
Pagkagising ni Jesus, sa susulat ni Mateo, ay pumunta sa CR, kinuha yung toothbrush. Kung walang toothpaste, kumuha siya ng asin. Yun ang kanyang pinang-toothbrush. Ginamit niyang toothpaste ay asin. Ginawa niya ba o hindi?
Ginawa po niya.
Kung ikaw si Jesus, magmumumog ka ba bago ka makipag-usap sa mga apostol?
Opo.
Eh, inilagay pa ba sa Biblia yon? Nagmumog si Jesus.
<laughs> Hindi na po.
Pagkatapos, natulog si Jesus alas 4 ng madaling araw. Nung natutulog na siya, naghikab siya. Mamayang konti, bumaling sa kaliwa. Mamayang konti, bumaling sa kanan. Mamayang konti, umunat. Mamayang konti, bumaluktot. Pagka lahat ng gagawin mo at babantayan mo si Kristo sa buong maghapon, makapal na libro na yon. Pag isinama mo sa Biblia yon, ano na mapapakinabang mo ron? Na si Jesus ay umihi sa tabi ng puno ng saging. Umihi si Jesus. Nung umiihi si Jesus, nakilig. Oh. Pagkatapos niya umihi, nagpagpag siya. Tama ba yung sinasabi ko, Sis Luz?
Opo, tama po yun. Pag lahat yun susulatin. Hindi na po ka talaga.
Ang babae hindi nagpapagpag pag umihi. Pero ang lalaki nagpapagpag karamihan pag umihi. Kasi mamamanghi ka pag hindi ka nagpagpag. Totoo yun eh. Reality ng buhay yun eh. Pero mababasa mo ba sa Biblia yon? Ang Biblia kasi mensahe ng mabuting balita. Hindi kailangang ilagay lahat ang ginawa ni Jesus. Eh, isipin mo mula sa pagkabata niya. O, halimbawa, nung pang bata si Jesus, pumalakpak si Jesus. Ha? Kasama mo pa ba yun? Eh, bata pa naman si Jesus noon. O, si Jesus ay umihi. Si Jesus ay tumae. O, di ba? Nadumihan yung lampin. O, eh, yung ba sasabihin mo lahat, hindi kasama yon. Kaya tama si Juan.
Mayroong iba't ibang bagay na ginawa si Jesus na kung susulatin isa-isa, sa maghapon lang eh, marami kang pwedeng magawang Jesus pagka isinulat mo eh. Si Jesus ay naligo. Pagkatapos maligo, nagpunas ng tuwalya. Yung tuwalya na pinanggamit niyang pinunas, nilagay niya sa sampayan para matuyo uli, para siya makatipid sa tubig. Pagka isusulat mo lahat yung mga kung ano-anong gaginawa ng Panginoong Jesus, na wala namang kinalaman sa ikaliligtas ng tao, eh napakakapal ng Biblia. Baka wala nang magbasa ng Biblia sa kapal. At hindi malansi ka na, hindi mo na matuklasan yung talagang mensahe ng kung ano ang gusto ng Diyos na iparating na mensahe sa atin na mabuting balita ng kaligtasan. Sana naintindihan nyo, mga kapatid. Kaya sa Biblia, kumpleto ang nakasulat kung ang pag-uusapan aral. Pero yung mga ginawa ni Jesus, hindi na tayo kailangang mag-imbento pa ng kung ano-anong mga dogma, mga kung ano-anong mga tradisyon daw, sabi ng Katoliko, para i-incorporate sa ating paniniwalaan. Ang dapat tayo maniwala, disiplinado nung nakasulat lang. Naiintindihan mo ba ang wisdom ng sinasabi ko, kapatid na Danny? Andiyan pa si Brad Danny?
Opo, nandito po siya.
Opo, kapatid na Eli, napakaganda po niya ngayon pinaliliwanag po ninyo sa amin na totoo nga po na nagiging palusot ito ng maraming mga mangangaral, lalo na sa mga Katolikong pari, na nakakapagpapaniwala sila ng mga tao na, oy, marami pa palang ibang ginawa ang ating Panginoong Jesus. Samantalang dito po, napatutunayan nyo ng maliwanag na maliwanag na yung ginawa na yon, yung mga ordinaryo, dahil nagkatawang tao siya, natural, gagalaw siya, kikilos ng mga ordinaryo, na wala naman pong kinalaman sa kaligtasan. Pero yun pong aral na ikaliligtas ng mga tao, sapat po yun na ipinasulat ng Diyos lahat na nasa Biblia.